Hello po ulit guys. Ngayon po naman ay uh, magpupunla po ako ng uh, buto ng buto ng malunggay. Pero ito po ay uh, imported po ito. Galing po ito ng Indonesia. Bigay lang po ito ng aking boss. Uh, ngayon po, uh, ipupunla ko po. Uh, makita po natin kung ano yung kaibahan ng imported sa local nating malunggay. Tara na, boss. And guys, ito na po yung buto ng imported na malunggay galing Indonesia. Ilalagay ko na po sa ating pagpupunla na. Binutas, bumutas po tayo sa lupa. Ayan, atin ang tatakpan. Ayan. Antayin na lang po natin ng mga ilang araw kung yung kanyang pagsibol. Ayan guys.